Hey! What's up, guys? What's up, mga tropang B K eight? It's me again, Boss Kwyz for your B K eight Man on the Streets. At today, nandito tayo sa San Pedro, Laguna. Pakita mo! San Pedro, Laguna tayo. Yeah, San Pedro, Laguna para maghanap ng mga tao na naglalaro ng online slots and sports betting and mga kung ano-ano pang pagdating sa uh, pag scatter-scatter kung tinatawag ng mga Pilipino na yan. And then at the end of the interview, guys, tatanungin ko sila kung sino ang sa tingin nilang pinakabagong brand ambassador ng B K eight. At pag nasagot nila, ay pwede silang manalo ng cash prize. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo na ako. Hanapin na natin sila. Tara na! Bossing, pwede maka-istorbo? Naglalaro kayo ng online games. Yung mga scatter. Wala nakatry sa inyo. Kahit sino. Sino? Doon sa ate. Okay. Excuse me, pwede po magtanong? Quick lang. Naglalaro po kayo ng online games? Ay, hindi po. Okay, thank you po. Pasensya na sa abala. Na po. Boss, pwede magtanong? Naglalaro po kayo ng online games? Mga yung mga scatter-scatter sa mga Gcash.
No,
Thank you po. Salamat. Naglalaro kayo ng online games? Yung mga scatter-scatter sa online?
hindi po.
Ay, hindi. Sige, salamat po, boss. Pasensya na sa abala. Ate, kuya, pwede makastorbo? May tatanong lang po ako. Naglalaro kayo ng online games, yung scatter-scatter online. Pwede pong makakuha ng short interview? And then at the end of the interview, meron po ako special prize para sa inyo. Okay lang? O, dito tayo, bilis. Pwede dito, kuya. Magandang hapon, kuya. Kuya, by the way, my name is Boss Kwyz po from B K eight Philippines. Kayo po ay si?
Patrick Roma.
Saan ka ba talaga? Nahihilo na ako sa iyo eh. Si Sir Patrick, ayan, si Sir Patrick naglalaro siya ng online. Sir, narinig niyo na po ba yung B K eight? Nakita niyo na po ba yan minsan?
Nakita lang, nakita lang.
Pero nakita niyo na. Sino po yung nakita niyo yung brand ambassador niya? Na artista? Na senador? Na sino yan? Na ku ku ku.
Pacquiao.
Ayan, <laughs> tama. Ano yung favorite mong um, slot machine na laro? Naglalaro mo sa pindutin mo?
fourteen Gems three.
Ano na na ba?
fourteen Gems three.
Fortune Gems three. Nabigyan ka na ba ng jackpot nun, kuya?
Minsan.
Minsan, okay. Magkano pinakamalaki mo na panalunan?
two K.
two K. Um, sa two K na yun, kuya, pagka nanalo ka na mas malaki pa doon, sino balak mong balatuhan?
Asawa ko.
Asawa mo, syempre.
<laughs>
Syempre kay Missus Diretso, alam ka naman sa iba pa, di ba? Pastok tayo, kuya. Pang-bet or pakbet? Nasa gusto mo.
Pambet.
<laughs> Pang-bet, syempre, para maraming pabili ng pakbet.
<laughs>
<laughs> Pang-win big or pag-ibig, kuya?
Win big.
Win big, syempre.
Uh, siyempre, jackpot na yun eh.
Diyos ko, jackpot na yun, di ba? Alam nga naman. May isa ko. Ay, cash out or all in?
Cash out.
Cash out, okay. May isang makapagbagdamdamin na tanong para sa'yo. Ano ang pinakamalaking bagay na sinugalan mo sa iyong buhay?
Pagligo ko sa asawa ko.
<laughs> Sobrang hirap pa.
<laughs> Sobrang hirap.
<laughs> Sobrang hirap.
Naglalaro ka ba ng basketball or mahilig ka sa basketball?
Dati, ngayon, hindi na.
Nanonood ka ba ng P B A?
Oo.
Nanonood ka? Okay, sige. May bago tayong brand ambassador ng B K eight. Pag nahulaan mo to, bibigyan kita ng special prize.
P B A.
Opo, P B A player siya. Bibigyan kita ng mga clue, kuya. Dati siyang um, member ng Pampanga Giant. Retired na siya ngayong twenty twenty-four. Um, galing siyang San Miguel Beermen. Matangkad yun, six-footer. O baka alam niyo na kuya, tulungan niyo na. Sina, sina? A po, A ang una. S ang apelido. Ng jersey number twenty-nine noong two thousand twenty-four.
Alwin Santos.
Arwind Santos, congratulations kuya, nanalo ka dahil dyan may premyo ako para sa'yo. No, meron kang cash prize galing sa B K eight. So ano gusto mo sabihin sa B K eight, kuya?
Maraming maraming salamat sa B K eight.
Okay, sa B K eight, the biggest, <laughs> the biggest muna kuya!
B K eight, the most, the big,
B K eight, the biggest, eh, ano kuya, ikaw na lang kaya.
B K eight, the most, the biggest, B K eight, the biggest, most trusted.
B K eight, the biggest and most trusted. O, ako na para kay kuya, kaya niya na yan. Congratulations kuya, salamat.
Salamat, salamat.
Thank you po. There you have it guys. Maraming salamat sa inyo mga tropang B K eight. At sa mga hindi pa nakakatry na maglaro sa B K eight, ilalagay ko na sa comment section ang link para mag-register and start your journey with us. Dito lang yan sa B K eight, the biggest and most trusted. Hey, let's go!